Unang araw pa lamang ni Princess sa City Jail ay sinalubong na siya ng masigabong na palakpakan ng mga kapwa preso at malakas na suntok at mga sabunot. Nakarating naman ito sa warden kaya kinuha si Princess mismo sa loob ng kulungan at balak bigyan ng leksyon ang mga nagsiga-sigaan sa loob ng kulungan na ayon sa warden ay hindi niya bibiguin ang pangako niya sa tatay ni Princess na bantayan siya at alagaan. Pero nakiusap si Princess na hayaan na lamang ang mga nanakit sa kanya at baka lalo lamang siyang pag-initan na hindi masolve ang isang problema kapag ang dahas ay solusyonan din ng dahas. At ayon rin sa kay Princess na wag na iparating pa sa kay tatay niya Dado ang ginawa sa kanya ng ibang preso na lalo lamang itong magwo-worry at lalala ang sakit ng kanyang tatay. Samantala, todo alala naman itong si Xavier sa kanyang ina at napagtagpi-tagpi na baka nawala ang kanyang ina na sa sinabi nito kay Xavier sa huli nilang pagkikita na itama nito ang ginawang pagkakamali at hindi niya hahayaang may mangyaring masama dito sa kay Xavier. Kaya gagawa ito ng plano at ang planong iyon ay iwasan si Xavier na hindi madamay sa kapahamakan. Pero ayon kay Justin na bakit gawin naman iyon ng tita niya Lailani nang may pagtataka itong si Justin kung anong kapahamakan ang tinutukoy ni Xavier. Pati itong si Xavier ay hindi rin mawari kung anong sinasabi ng kanyang ina. Samantala si Lailani naman ay na-corner ni Divina sa loob ng bahay nila ni Nida at Onse at pagod na rin ito si Lailani sa kakatakbo kaya lalaban ito ng patayan kay Divina na hindi alam na nasa likuran nito si Arnold at bigla na lamang siya ang sinaksak. Tawang-tawa naman itong si Divina at nakapaghiganti umano itong si Arnold dito sa kay Lailani. At nakaisip agad ng paraan itong si Divina na may dapat managot ng krimen na ginawa nila dito sa kay Lailani. At ito'y si Charlene na dapat ibalik sa loob ng kulungan. Agad tinext ni Divina si Lailani na agad namang pumunta itong si Charlene sa bahay nila Nida. Pero ang naabutan ay isang duguan na si Lailani. Sumisigaw si Charlene ng tulong. Habang si Lailani naman ay balak sabihin ang totoo kay Charlene na sa princess ay hindi na natapos ang sasabihin ni Lailani dahil hindi napansin ni Charlene na sa likuran niya si Divina at hinampas ni Divina itong si Charlene at nawala ng malay. At nakasuot ng gloves, hawak ang kutsilyo ay inilagay ito sa kamay ni Charlene at sinaksak si Lailani. Pero dumating itong si Onse at nakita ang krimen kaya si Onse naman ang sumunod na target nila Divina at Arnold na papatayin. Todo takbo itong si Onse habang sila ni Divina ay hinabol nila ito gamit ang sasakyan. Pero sa kasamaang palad ay binunggo si Onse ng sasakyan nila ni Divina na kahit isa ay wala siyang nasabihan ng nasaksihan na krimen.
Tuluyan na kayang mamamatay si Lailani at isusunod kaya ni Divina at Arnold itong si Onse para wala nang saksi sa krimen na ginawa. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.